P O V, G F Mongtai Lang Alam sabihin after eating her cravings.
Hindi, nilagay ko dyan. Kinain mo. Hindi, nilagay ko dyan. Nasa loob. Promise, nasa loob, promise.
Hmm? Nag-kiss na naman yung ina ko.
Nasa loob. Ano ang sasabihin mo? Ano, what's T Y means?
Hmm.
T Y means?
Huwag mo ito. Nanonood ako.
T Y means?
Di uso sa akin yun.
Anong sasabihin mo? Anong sasabihin mo?
Ah, di uso sa akin yun.
After ko ginawa yung cravings mo, ano sasabihin mo? Tulog na naman si Piglet Siglid, oh.
Hindi na ako.
Dali. Ano sasabihin mo?
Wala.
T Y means what?
Alam mo yun, ano yung tingnan mo?
Ano nga? I-spell out mo. Hindi ako bobo dito.
Hmm,
Dali. Dali. Ah, pati ba naman yan, love?
Nasa ka na ba? <laughs> Oo. Namimiss ko.
T Y means? T Y means? Post talaga sa Facebook.
<laughs> Ay, ko! <laughs> Masakit na no.
T Y means what?
Welcome. <laughs>
Welcome, loko.
Welcome.
Ba't ikaw yung nagwe-welcome?
Siyempre, <laughs> sabi mo, T Y yun.
Anong T Y means?
Welcome.
Hindi siya marunong mag-thank you. Ganyan siya. Gusto niya lang yung mga niluluto at nagpapaluto. Pero di siya marunong mag-sorry, please, tsaka thank you.
Hindi talaga. Aray, masakit.
Welcome lang alam mo, loko.
<laughs> Gago ko kasi. Pinagluto ko nga ng pancake. Ano sinabi mo? Wala.
Thank you.
Wala. Hindi ko pa sinabi.
Na-thank you ako, di ba?
Ay, hindi ah. Wala akong sinabi.
Oh, sige love. Thank you, love.
Wala na.
Gumaganon ako sa kusina.
Hindi ako narinig.
Hmm, tatampo. Ikaw pa yung nagtatampo, loko.
Hindi ako narinig.